August 15, Thursday. Guys, meron po tayong good news ulit. Ang ating si Mia ay nangitlog ulit. Ayan po yung itlog ni Mia. Hindi ko makita. Ayan. Pinasok kasi yung camera sa kulungan, eh, hindi ko makita. Pero kayo, alam ko nakikita nyo. Ayan, dalawa na yung itlog ni Mia. Sana mabuhay nila yan. Ayan yung kalapati natin. Yung iba, nasaan na kaya iba? Nasa ibaba. Kumakain. Ayun, nasa ibaba sila. Ayan si Mia, oh. Ayan si Mia, si Sugar, si Grisel. At ayan si Dagito nasa itaas. Ayan. Yan ang ating mga kalapate, tumatambay. Hindi sila lumipad. Tambay lang dyan. At ako ay kukuha ng malunggay. Papakain natin sa ating mga lovebirds. Mabuti na lang at may malunggay na. Ito, oh. Kaso hindi gaanong karamihan ang malunggay, pero at least meron na. Meron na tayong napipitas na malunggay. Ito, oh, meron din dito sa kabila. Ito. Pipitas tayo ng dahon. Yan. Yan. Nakapitas na tayo. Konti lang naman yung bibigyan natin dun sa ating mga alagang African lovebirds. Dahil ang bibigay natin sa kanila ay ang ano, tawag dito, ang kangkong na kinuha ko kanina dyan sa taas, sa rooftop. So ayan guys, ang ating mga kaibon, kalapatids, ilalagay na natin itong malunggay sa kanila.
Init. Grabe init. Ito yung kangkong na papakain natin sa kanila. Gugupit-gupitin ko lang. Ayan na guys, tapos na natin gupitin at ibibigay na natin sa ating mga alagang ibon. Ayan.
Sobrang init, guys. Lalaba pa ako. Grabe ang init. 8:47 na. Sobrang init.